Justin Brownlee pinipirata na ng Indonesia, lalaro si Brownlee sa I B L at Gilas sharpshooter Jordan Heading to Australian Basketball League para sa Adelaide. Paano na ang P B A? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Matapos ang isang malaking comeback sa basketball ng ating Gilas naturalized player na si Justin Brownlee ay nasa bakasyon muli ito dahil nga Filipino Cup muna sa P B A at sa July pa ang Olympic qualifying tournament ng FIBA. At para hindi ito mahinto sa kanyang basketball activities bukod sa patuloy na pag-ensayo nito sa mga basketball facilities natin dito sa Pinas ay nag-uumpisa na rin tumanggap ng mga offers ang kampo ni Justin sa mga overseas leagues. Bago ito maging resident import ng Ginebra at maging naturalized player ng Gilas ay nakalaro na si Justin bilang import sa ilang mga overseas league sa France at Lebanon. Pamilyar nga sa atin dito ay ang kupunan ng Al Riyadi kung saan ay naka-teammate niya pa doon ang mahusay na gwardiya ng Lebanon na si Wael Arakji, kung kaya't wala nang bago para kay Justin kung babalik muli ito sa paglalaro bilang import overseas. At sa husay ng player na ito ay tiyak na maraming magiging option ng kampo nito sa Asia. Pwede sa C B A ng China kung saan doon din lumaro ang ilang Gilas naturalized player tulad ni Andray Blatche. Pwede din sa B-League ng Japan para mas malapit sa kanyang mga Gilas teammates. Same thing sa K B L ng Korea o di naman kaya ay sa T one League of Last League ng Taiwan. Pero tila may isang liga na agresibong makuha si Justin Noypi. Ito nga ay walang iba kundi ang Basketball League ng Indonesia na I B L. Sa page sa Instagram ng Main Basket na numero unong suke ng mga basketball updates sa Indonesia ay naglabas ng isang post na tumutukoy sa paglalaro ni Brownlee sa kanilang liga. Ayon sa Indo Post na translate na lang natin sa English kung saan ay sinasabi nga dito na maglalaro si Brownlee sa kanilang liga bilang isang import. Dagdag pa dito ay may info na raw silang hawak at kung sinong malalaro ang papalitan nito at saan kupunan nito lalaro na nanggaling mismo sa kanilang source sa Indonesia. Well, dahil nga dito ay talagang exciting sila at ang mga Indonesian fans para dito kay Brownlee. Sa balitang ito ay iba't iba ang mga naging opinyon ng ating mga kababayan lalo na ng mga Gilas fans. May mga nagsasabi ngang mukhang pinipirata ng Indonesia si Brownlee. Kilala kasi ang Indonesia sa mga liga o sa mga bansa sa Southeast Asia na literal na sinusundan ang yapak ng Pilipinas pagdating sa basketball development, mula sa pagpirata sa head coach ng Gilas noon hanggang sa pagpirata ng mga import player natin. Agresibo na rin ang Indonesia sa ngayon na i-develop ang kanilang basketball scene kung saan ay ina-adapt na nila ang sistema ng B-League ng Japan at K B L ng Korea. Kaya abangan natin kung anong magiging final decision ng kampo ni Justin Noypi regarding dito. C B A ba, K B L, B-League o talagang Indonesia na? Samantala, another Gilas player ang nasa recruitment journey ngayon patungo sa isang liga overseas. Ito nga ay walang iba kundi si Jordan Heading, ang isa sa ating mga Gilas legit shooter. Matapos ang naging stint nito sa Taiwan at Japan ay mukhang lilipad patungong Australia si Heading. Makalipas ng ilang buwang pananahimik ay sa wakas ay isinapubliko na ni Heading ang kanyang next move as a basketball player. Ayon kay Heading, sa naging interview via phone sa kanya ni Sir Snow Badua ay maglalaro daw ito sa isang kilalang liga sa Australia at ito nga ay sa N B L one. At lalaro si Heading para sa development team ng dating kupunan ni Kai Sotto sa N B L na Adelaide thirty-sixers. Ito nga ay sa West Adelaide Bearcats.
Ang N B L one, para sa mga hindi pa nakakaalam, ay ito ang liga behind of N B L. Para siyang off-season tournament kung saan ay dito rin bumababa para lumaro at magpakondisyon ng mga N B L players. Pinagkukuhanan din ito ng mga malalaro ng mga N B L teams kung kaya't pag maganda ang ilalaro dito ni Heading ay malaki ang chance ang makuha ito ng mga team sa N B L mismo. Pero paano na nga ba ang P B A? Well, yan ang hindi nasagot ni Heading dahil nga sa naging problema nito sa liga. Pero sa Gilas, ayon dito ay free daw na tumawag sa kanya ang Gilas anytime. Lalo na't masaya ito para kay Coach Tim Cone bilang bagong head coach ng ating national team.